Kailangan namin mag-jogging para mainitan. Ang lamig ngayong araw na ta. Malayo-layo na yung natakbo namin. Ang lamig, buti na lang naka double ako ng ano, ng ganitong tela. Gilet ang tawag dito sa Italy. So, ayun. At uwi na kami ngayon. Punta naman kami ng market ng mga bata. Ay, let's go. Ay, andito na kami sa bahay. Ha? Biskuit. Jira. Opo. Ah, no. Ano meron dyan? Pagkain? Jira. Opo. Peace bomb. Peace bomb. Umagahan muna. Yan o. Sarap po. With salted caramel sa gitna. Dami namin tinapay. Ayan. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Kasi dito, yung mga boss, mga amo sa trabaho, ganun ang mga binibigay sa mga trabador nila, mga tinapay pag Pasko. Yan. Ito, galing yata sa amo ni Missus Yan, tsaka dalawang yan. Ito, galing sa trabaho ko. Pero may kasama pa tong chocolate nasa rep. Ayan, yan yung bigay ng amo ko. Tapos, saan pa yung bigay ng amo ko? May chocolate. Ayan ah. Ayan, ayan lang yung binigay sa amin ngayong taon na to. Pero, meron naman kaming uh, one hundred euro panggasolina. Ibig sabihin nun, uh, six K pesos panggasolina, libre. So, ayan yung laman ng ano namin ngayon, regalo.
Nakaisang kanto na kami. <clears throat> Makalimutan ko pala yung salamin ko. Balik ulit kami. Ako yung palaging may nakakalimutan sa amin eh. Ay. Ayun, okay na. Hindi ako pwede talaga na wala salamin. At sasakit yung ulo ko sa sinagang araw. So biruin nyo, sisikat pa lang yung araw. Pumunta na kami ng <laughs> market. At uh, sasamahan ko lang yung dalawa. Titingnan ko lang kung marami bang mga paninda pa ganito. May magugustuhan din ako. Parang gusto ko rin magbenta eh. <laughs> At ayun, total maaga naman ako nagising. Sasama ako sa dalawang mamili ng ano, dun sa ukay-ukay. Ganyan dapat pag gusto mong makapili ng mga ganda sa ukay-ukay para mamahalin yung mabenta mo. So kailangan mong gumising ng maaga. Alas siyete pa lang gising ng mga to. So ako naman, maaga talaga ako nagising eh. Tapos natutulog <laughs> ulit ako ng tanghali. <laughs> Ayun ang ginagawa ko. At ayun, uh, makapamili rin. Titingnan ko may mabibili rin ako. Papabenta ko sa dalawa. At let's go. Andito na kami sa open market. Wala pang mga ano eh, mga, mga bubong yung mga <laughs> market eh. Ibig sabihin ngayon pala mag-uumpisang magbukas. Ang dami oh. Wow! Saan ka namimili dyan, Boss? Saan tayo muna?
Qua, qua dritto.
Nakakita agad akong pantalon, no?
Damn.
Ha?
Questo.
Anche questa.
Basta. Basti. Questo. <laughs>
Bibili mo?
dieci euro. Ah no.
Bellissimo.
Però è forte.
Io, dieci euro.
Vedete questo?
Pag binili ko yan, kaya mo ibenta?
Quale? Questo?
Ayan, pantalon.
Questo?
No, ayan. Bibili mo?
Compro io. <laughs> Sì.
Ah, kompra to? <laughs> Siya pala ang bibili.
Qua c'è la roba viene cinque euro, il resto di qua viene tutto un euro, capito?
Ok.
Ah, un nero.
Ah, tutto un euro. Anche le giacche?
Sì, qua la roba è da... questa la roba è da, da cinque, capito? Il resto di qui è tutto da cinque.
Ok.
Poi dopo se vi interessa ci abbiamo il banco anche di là, eh.
Ok.
See? Ang mura dito, five euros dito. Tapos, dun sa parte na yon, puro one na.
Arrivo io.
one euros. So, ayun, habang walang tao, ano muna tayo? Okay, okay, okay. Tingnan natin sa ilalim.
Okay, angkor. Wala pa kasi nanggagaling dito kaya masarap pang mag-ukay pag ganitong oras. May pera dyan. Sa ilalim ng mga damitan na to may pera, di ba? <laughs> Hi, andito na ako sa bahay. Yung dalawa, uh, umalis na ulit. Sasama nila yung lola nila para mag-grocery. Kasi nga, doon kami mag-celebrate mamaya ng ano, Noche Buena. So, siguro mag-grocery sila pang luto. And, ayun, magluluto na rin ako siguro ng yung lechon. Matagal-tagal kasi yung lutuin yun eh. Mga apat na oras. So, lintik na naman ang kuryente ngayon. <laughs> Bale, ito pa, padalawa na namin itong luto na lechon. Mabentang mabenta eh, no? So, ayan. Ah, uh, medyo malaki-laki yung aking lulutuin ngayon. Ayan, oh. Lalabas ko na siguro. Total malamig naman. Hindi naman ito masisira dito sa labas. At baka malimutan ko pa tapos magpe-prepare pa akong tanghalian. Mabilisan na lang ang tanghalian yung lulutuin ko ngayong araw na to. At ayun, pupunta rin muna siguro akong supermarket. Wala akong mga ingredients. <laughs> Gusto ko yung meatballs. So, let's go. <clears throat> Ayun, luto naman. Bumili na ako ng giniling na baka. Karne ng baka. So, magagawa ako ng uh, para kong gawin ngayon tanghalian, ang meatballs with uh, tomato sauce. Masarap yun yung nakain namin dun sa pinuntahan naming uh, village. So, <laughs> kagayahin ko. Pinanood ko sa YouTube. At ipapalaman namin dun sa, ano, sa tinapay ng parang Arabo na tinapay. So, ayun, sana maganda yung kalabasan, di ba? <laughs> At ayun, paluto na kagad tong aming zucchini. Diyan kami nag-iihaw pag malamig. <laughs> Indoor. Di ba? Mm, sarap. Lambot na. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano namin gagawin to.
Ayun, ilagay ko na rin yung talong. Anim lang yung nilagay ko para saktong-sakto lang siguro. Mahirap naman kasi pag sobra. Apat lang naman kami. Ay mga bata, hindi ko alam kung kakain itong talong na to. <laughs> Alam nyo naman yung mga generasyon ngayon, ayaw ng mga gulay. Yan. Check muna natin tong aking ano. Wow. Mukhang masarap na ha. Yun. Yun. Wow. Pinagkasya ko na lang lahat eh. Kaysa naman kukuha pa ako ng <laughs> isang malaking uh, lalagyanan, lutuan. So pinagkasya ko na lang dito lahat. Kala ko kasi liliit pag naluto na. Diba karamihan ng karne pag niluto mo, lumiliit. Lalagyan ko na ng sauce tong aking ano, uh, meatballs. Wow! Sarap niyan. Tapos bumili rin ako nito. Tadtad na to. Uh, sedano, carrots, at saka sibuyas. Yan natin yan para masarap, di ba? Ayan o. Whew. Paluto na. Luto na rin yung french fries. Ayan, pero may sinasalang pa ako dun sa air fryer. And tingnan nyo naman yung aking ginawang meatballs. Di ba? Luto na rin yung mga gulay. Yup, malakas yata ang apoy. Lutuin lang natin yan sa mahinang apoy, di ba? Tapos, luto na rin yung mga inihaw na gulay. At nakita ko si Missus nilabas niya tong pang-cover ng table. Parang pampasko. So, kakabit ko to. Let's go! Parang Paskong Pasko yung datingan natin. Total, ano na naman ngayon, twenty-four. Di ba? Tanggalin na natin to. Punasan muna natin. Ayun, di ba? Paskong Pasko na. <laughs> Hindi ko alam ba't ngayon lang ito nilagay ni Missus Eh, dapat nung ano pa siguro nung isang araw. Hmm. Okay.
Lagay na rin tayo ng mga plato. Ayan. Ayun, nakagawa na ako ng piadina. Yan o. Sarap niyan. Di ba? Lagyan muna natin ng zucchini. Siyempre ang talong. Ayan. Tapos itong naluto ko na ano, meatballs. Di ba? Yan o. Sarap. Wow. Lagyan natin ng sauce. At siyempre ang parmesan cheese. At ngayon, iro-roll ko naman yan. Patong lang natin dyan ang camera. Yun. Di ba? At ayun, nakalimutan ko magpapoy. Ayan. Papapoy na ako para mainit dito sa kusina. Di ba? Habang nakain. Ayun, ready na yung aming tanghalian. Ang piadina with polpette. O meatballs.
Meatballs. Nang, kaya kaya, kami ako.
Ano, sarap.
Teka, teka. Bimbi. Mm. Mm.
Basti, kus!
Mo ba?
At ayun, uh, thank you Lord. Kain na na. Tapos mamaya prepare naman ng <laughs> panghanda sa Noche Buena. Let's go. At ayun, nag-prepare na ulit ako ng lechon. Ayan ah, dami nagre-request niyan eh. Gagawa ulit tayo, di ba? At ayun, na uh, timplahan ko na, nalagyan ko na ng asin, uh, paminta, ano pa, sibuyas, tanglad, tsaka yung fresh onions. And ngayon, lalagyan ko naman siya ng toyo. Punasan natin ng toyo para pumula, di ba? Ayan. Ayun, punasan na natin ng toyo.
So, ayun. Nasalang ko na. Pwede na siguro akong magpahinga. Hanggang isang oras pa naman to. Yung mata ko babagsak na. Oh. Ah, tapos ang init doon. Nainitan pa nung init ng oven. Lalo nang inantok. <laughs> So si Missus siya natutulog na. Nakakaisang oras na siguro tulog yun. Eh, hayaan ko na lang gawa ng ano naman yun, galing sa trabaho. So, kailangan niya mag-charge. Tapos mamaya hanggang alas dose kami gising. Siguro, abutin pa kami siguro mga hanggang alas dos. Siyempre, alas dose magse-celebrate pa, di ba? So, ayun, kita-kita na tayo mamaya. At tulog muna kami. Ciao. Ay, ang usok. Ayun, tapos na yung niluluto kong lechon. Tingnan nyo naman, oh. Di ba? Pakinggan nyo kung gaanong kalutong yan. Wow. Lahat ng parte niyan malutong. Pwede nang mag-negosyo. <laughs> So, ayun, pwede na akong maligo. Para mag-prepare na kami, makapunta na kami kina Mami. seven P M na. Ah, usok. Whew. Ayun, pupunta na kami kina Papa. Pare-parehas yung suot namin ng mga nakaganito kami. Parang <laughs> pang cover ng table. <laughs> Ayun, nandito na kami sa bayan na Papa.
Ayan, tuwan-tuwa yung little girl.
Hey.
Wow, wow.
Ciao, Lucas. Pronto ko na, per tornare in Pilipinas.
Wala si Boy.
Pabalik sila bukas ng <laughs> Pilipinas. Magbabiyahe sila ng Pasko.
At Ampia, panlalaki dati.
Sarap, di ba? At least makapag-celebrate ng New Year.
Tuwa. Ito kay...
Andito si Papa. Ayan si Papa.
Ari kay ano, Baby Ampia.
Sabi. Ciao.
Ayan, Baby Ampia, oh!
So, ayun.
Hai visto bella poi?
Hindi ba kayo nakain? Hey! Ciao!
Kakain na ba? Ciao, ciao ka. Saluta. Ciao. Saluta.
<laughs> Tingnan natin yung mga pagkain.
Nahiya.
Aspetta yung brodo natin.
Ayun, lechon.
Yakin brodo.
Tapos, yung kalahati iniwan namin eh.
Alin?
<laughs> Kalahati.
Tama na yan.
Baka may bisita bukas tsaka hindi rin naman maubos dito.
Kaunti lang naman tayo. May ketchup ako doon, tsaka
And yan, patatas, tsaka mga, ano ba yung mga sabaw.
Kapilete.
Tama-tama yan sa ano, malamig na panahon.
Brodo.
Yan.
<laughs>
Pasta. Nandito si Papa oh. Nakahanda na yung mga sobre niya. <laughs> Pangregalo.
Allora, ano meron na sa inyo?
<laughs> Tingnan niyo si Posti yung aso namin ah.
Ito parang hindi na.
Posti!
Di ba yung lahat ng roba ni nandoon?
Ayan ah. <laughs>
Kwarto-kwarto yung mga souvenir.
Salamat sa gabing ito at muli kami nagkasama-sama sa uh, kaarawan ni Jesus o Panginoon. Hindi pa para advance, Merry Christmas. Tunay nga, Panginoon, dakila ka at akila ka sa aming mga buhay. Pagpalain mo ang bawat isa na kakain ng aming mga inihanda. Basbasan mo, Panginoon, ang bawat buhay ng aking mga anak at Panginoon, hipag ng pamangkin, mga apo, asawa at mm, pati na rin ako, Panginoon. Tunay nga, Panginoon, hinihiling lang namin sa iyo ang aming magandang na kalusugan, lagi kaming ligtas. Ganon din, Panginoon, itinataas ko ang pagbibiyahe ng aking tatlong apo, mag-asawa si Josie Badik. Tunay na from Perugia to Rome, gabayan mo sila sa kanilang travel from Rome to Philippines. Eh, hawakan mo, Panginoon, ang kanilang eroplanong sasakyan, Panginoon. Huwag mong bigyan ng hindrance, Panginoon, ang kanilang travel. Tunay nga, Panginoon, ikaw maghahawak sa kanila hanggang sila makarating sa Batangas at sa Los Baños, Panginoon. O Panginoon, itinataas namin, Panginoon, ang aming hapunan, Panginoon. Bigay, uh, bigay mo ang lakas sa aming katawan ng mga pagkain ito. Salamat, Panginoon.
Sì, avanti.
Oddio, c'è il lavoro faccio tutti i soldi.
Oh.
C'è lavoro, quale?
Oh, may A T M.
Sì! Grazie.
Bonus benzina.
Benzina.
Grabe regalo ni Kuya.
Kaya pala ako hindi ina-order ni Iba din.
<laughs>
Kung nga mabasa ang English eh.
Hey!
Nasaan ba English din eh?
Cellphone, cellphone.
Eh, paano mo maiinit?
Malamig naman.
Ah, Guri.
Sa
Auguri!
Troppo bulky yan eh. Hindi ko na nga maisa yung bagay, bagahe.
Ba't tunaw din naman to, Joy? Tubig din to, dopo.
Bago pa yan matunaw. Kanino ba to? Cellphone mo to?
Oo.
Ay, nandito na kami sa bahay.
Perché non c'era?
At anong oras na? Siguro mag-alas dos na. And yan, regalo sa amin ni Kuya tsaka ni Basti.
Wow.
And kay Missus So, <laughs> hindi ko na bibilin to. Bibilin ko pa sana sa, ano, eh, sa sale eh. Sa January. Pero meron na ako. Let's go. Ah, uh, ayun. Dito ko na tapusin ang vlog namin ngayong araw na to. Sana nag-enjoy kayo.
Ang ganda ng
Ingat palagi. Merry Christmas.